Ilang araw din tayo hindi nakakain din sa munting taniman kasi may ano, malakas ulan. Kapag ganito pagkain mo eh, pagpapawisan ka naman talaga eh. At tanghalin tapat, dito ka sa ilalim ng puno. Grabe. Ah, sarap, mga Dyesvlog. Ang bangus. Ang bangus po ay napakahirap kainin, sabi nila. Pero napakasarap. Tunay na ang bangus ay napakasarap. Ngayon gagawin dito. Hugasan po natin ating mga gulay. Yan, yung binili natin sa palengke. Kangkong, ayan, mga kapirasong gulay-gulay kasi wala pa tayong tanim ngayon kaya nakakuha lang tayo ng konting okra dun sa aking munting taniman. Ganoon din sa palengke bumili tayo ng itong bangus. Inano natin, hiniwa ko na to kanina. At saka ito yung ating isisigang. Sisigang natin itong bangus na to. Yan. Yan, mga ka-Dyesvlog, hiniwa-hiwa ko na to. Ako na naghiwa mismo. <laughs> Right. Diba? At ito isa, ano natin ito, ipiprito natin to. Kaya ito yung malaki-laki, hindi ko hiniwa talaga ng husto. Ito yung ating sinigang. Yan, mga ka-Dyesvlog. Good morning, good morning sa inyo lahat. At meron na naman tayo panibagong lalamunin kahit masakit ang aking ngipin. Wow! Okay. So ayan, naka-prepare na ang ating kamatis at sibuyas. Ayan, mga ka-Dyesvlog, oh. Diba? Ginayat-gayat na rin natin ang ating mga labanos at kangkong. Ayan. Para sa ating sinigang na bangus. Mga ka-Dyesvlog, nakapagluto na, luto na natin ang ating sinigang na bangus. Sarap. Ayun, oh. Ang ating sinigang na bangus. Wow. Napakaraming gulay, ang pinakamasarap, ang maraming gulay. Grabe. Yun.
Ah. Hindi nawawalang patis sa ating harapan, mga ka-Dyesvlog. At ito ang ating kanin. Ayan. Oh, sarap naman ang ating pananghalian, sinigang na bangos. Na mainit na mainit. Ano, mainit ang sabaw, ang pinakamasarap, mainit na sabaw. Let's go, let's go, let's go! Sa ating kainan, sa ating munting taniman. Maraming maraming salamat sa inyo. At mapapansin nyo, medyo maga pa ating ipik kaya. Pero kakain tayo. Dyesvlog. Bye. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong banal na salita at kain ng aming kuya. Maraming salamat sa iyong pagpapala. Araw-araw po ang iyong Panginoon, sa aming blessing sa pagkain na ito, buhay sa aking pamilya, ikaw ay maraming salamat. At sa thank you so much. In Jesus' name. Amen. Kain na po tayo, mga Dyesvlog. At tayo ay nagsigang ng bangus. At hindi nawawala ang patis. <laughs> Hindi nawawala ang patis pag mayroon tayong sinigang. Ayan o. Ayan. Hindi nawawala ang sili at patis. Kain po, mga Dyesvlog. Muli, nagbabalik naman sa inyong harapan ang lumalamong si Dyesvlog. Paborito ko sa bangos, yung ulo. Ayan o. Mainit. <laughs> Hindi kayang hawakan ni Dyesvlog. Mainit. Yun. At ang sabaw na mainit. Sa ganitong tanghaling tapat. Ang sarap, grabe. Wow. Dito tayo sa ilalim ng ating taniman. Mahangin, no? Sarap. Sarap ng hangin. Taga pag ano, ito. Walang ulan. Ah, grabe. Let's go, let's go, let's go, mga Dyesvlog. Marami nang dumadaan estudyante, marami nang pumapasok eh. Ilang araw din tayo hindi nakain din sa munting taniman kasi may ano, malakas ulan.
Kapag ganito pagkain mo eh, pagpapawisan ka naman talaga eh. At tanghalin tapat, dito ka sa ilalim ng puno. Grabe. Ah, sarap, mga Dyesvlog. Ang bangos. Ang bangos po ay napakahirap kainin, sabi nila. Pero napakasarap. Tunay na ang bangos ay napakasarap. Mamimili ka lang. Diba? Matinik ang bangos, matinik. Pero siyempre, kung ayaw mo ng tinik, damihan mo ng gulay. Nagpapasarap dyan ay ang gulay. Bawi na lang tayo sa gulay. Kahit kaunti ang bangus. <laughs> Diba? Mamaya marami na estudyante dadaan dito. Kasi lunch time. Ayan. Nagpi-picnic ako mag-isa. Tapos malakas ang hangin dito sa may taniman. Ganyan lang ang buhay. Sarap talaga itong ulo. Gusto. Medyo taba-taba sa ulo ng bangos. Sarap yan. Hindi nawawala ang patis. Ah. Pagka nawala ang patis na, hindi masarap.
Ay, grabe, oh. <laughs> Let's go, let's go, mga ka-Dyesvlog. Lunch time. Walang kapaguran lamunan at masakit ang ngipin. Tuloy ang lamon ni Dyesvlog. Solve na naman ang ating pananghalian. Oh, grabe. Thank you, thank you Lord. Thank you sa inyong lahat, mga ka-Dyesvlog. Magandang magandang tanghali. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Dyesvlog po. Maraming salamat sa inyo.